Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganon din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads.
Hindi makapaniwala ang makikita sa mukha ni Rex. "Kailan lang ha?" Gulat na tanong nito. "Shit, buti buhay ka pa." Ani pa uli nito sabay ng mapangutyang tawa. "You shut up, Rex." Wika naman ni Greg sa nagbabantang tinig. "Seryoso, bro? Kailan lang?" Muli siya nitong hinagod ng tingin. Akmang sasagot ang asawa niya. Ngunit natigil itong bigla na may tumawag kay Rex. "Rex!" Si Daniel iyon. "Kailan ka pa dumating ha?" "Kahapon lang." Nagpalingalinga ito sa paligid at tila may hinahanap ang mga mata nito. "Nasaan si Sander?" Kapagkuwan ay tanong nito kay Daniel. "Nasa labas siya, kasama niya si Ryan." Sagot naman ni Daniel. Saka kumaway ito kay Attorney Vasquez and Felicity. "Randolph, Felicity," tawag nitong pansin kina Randolph at Felicity. Sabay kaway ng kanang kamay nito. Tumango naman si Felicity. Marahang niyakap naman ni Rex si Daniel at bahagyang tinapik ito sa balikat. "Are you still single, Daniel? Baka kagaya ka rin nitong si Greg." Ani naman ni Daniel sabay tingin nito sa kanila ni Greg. "Rex, gaya ka pa rin talaga ng dati. Sobrang ingay ng bibig mo." "You shut up, dude." Wika naman ni Greg. Lihim niyang kinurot ng bahagya ang tagiliran ni Greg. Bahagya itong napaigtad at napatingin ito sa kanya. Napaawang naman ang mga labi nito habang nakatitig ito sa kanya. "Bakit ka ba mura ng mura?" Tanong naman niya sa mababang tono. Ibinaba naman ni Greg ang ulo nito at bumulong sa kanya. "Sorry," wika naman nito. Mabilis nitong iniyapos ulit ang kamay nito sa baywang niya. At kasabay na malutong na halik nito sa kanyang pisngi. "O ayan na pala sina Sander at Ryan." Wika naman ni Daniel. Napaangat ang kanyang mukha at napatingin sa gawin nina Ryan at Sander. Nakatitig naman si Sander sa kanya at nagtagpo ang kanilang mga mata. Akma niyang tatakbuhin ang kaibigan. Pero mabilis na hinawakan naman siya ni Greg.
Lumapit sa kanila si Ryan at Sander habang hindi nito inaalis ang titig sa kanya. Binigyan naman siya ng matamis na ngiti ni Sander. Hinawakan niya ang kamay ni Greg sa kanyang baywang at tumingala sa asawa niya. "Greg, please," wika niya na tila humihingi ng pang-unawa rito. "Okay, fine," sagot naman ni Greg. "Basta wag mo siyang yayakapin," sabi naman ni Greg sa tono ng babala. Ngumiti siya at tumingkayad at ginawaran ng halik ang pisngi ni Greg. Bumitaw ito sa pagkakayapos sa kanyang baywang, kasabay ng isang malalim na buntong hininga. Agad siyang lumapit kay Sander pagkatapos siya nitong bitawan. "Sander," tinawag niya ang pangalan ng kaibigan. Napaawang naman ang kalahating labi ni Sander habang nakatitig ito sa kanya. Nakita niya ang sakit at pangungulila sa brown nitong mga mata. Gusto niya itong yakapin, pero hindi pwede. Ang magagawa na lamang niya sa ngayon ay ang humingi ng tawad dito dahil sa pangalawang pagkakataon ay nasaktan niya ulit ito. Nasa bulsa ng pantalon nito ang dalawang kamay ni Sander hanggang sa lumapit ito sa kanya. Nang makatayo siya sa harapan nito, bigla siya nitong hinawakan sa braso at niyakap na mahigpit. "I miss you, Pumpkin. I miss you," bulong nito habang hinahaplos ang buhok niya. Umabot sa kanyang pandinig ang malakas na tibok ng puso ni Sander. Nasaktan niya ito. She knows the feelings of being rejected once. Mga panahon na sinubukan niyang ipaubaya si Greg kay Sandra. Masakit iyon. Sobrang sakit. Akma niyang itataas ang kanyang mga braso para gumanti ng yakap dito. Pero naramdaman na lang niya ang marahas na paghila sa kanya. Napasandal siya sa dibdib ni Greg. Tumingala siya dito. Nakita niya ang madilim na aura nito. Masama din ang tingin nito kay Sander. "Know where you stand, dude," wika naman ni Greg. Muli nitong pinalandas ang kamay sa kanyang baywang at mas hinapit siya nito. Napaingos naman si Sander. Saglitang dumaan ang katahimikan at tanging ingay lang sa paligid nila ang maririnig, maging ang malamyos na musika. Ngunit ang mga kaibigan nila na nakapaligid sa kanila ay tila nakikiramdam. Naging mas mainit ang tinginan nila Greg at Sander. Walang ayaw bumitaw. Malakas na pagtikhim ni Daniel ang pumutol sa kanilang katahimikan. Bahagya naman siyang napaigtad. "Ryan, kain na tayo," wika naman ni Daniel. "I was expecting that it was you, dude. Greg and Ryan, fighting over Sandra," wika naman ni Rex at tumatawa ito. "But it turns out to be with you. Sander and Greg, fighting over, what her name again?" Baling naman ito kay Daniel.
Shut up, Rex. Wika naman ni Ryan sa pagbabantang tinig. Kumaway sa ere ang isang kamay naman ni Ryan. Agad naman lumapit ang waiter. Makalipas ang ilang minuto ay nagsidatingan ang mga waiter at inihain ang mga pagkain sa mesa. Daniel sits the left side of Ryan. Habang si Rex naman ay katabi si Randolph. Si Sander ay nasa kanang bahagi ni Daniel. Greg doesn't have any choice but to sit beside Sander. At siya naman ay napapagitnaan ni Greg at ni Felicity. Inaalalayan naman siya ni Greg sa pagkuha ng pagkain. Gusto mo to? Tanong naman ni Greg habang nakahawak sa serving spoon ng butter shrimp. She has an high allergy to shrimp. Sansala naman ni Sander. Will you please shut up and mind your own business, ha, Sander? Wika naman sa naiiritang boses ni Greg. Natigil ang lahat sa pagkain at napatingin sa kanila. Napalunok siya. Hinimas niya ang hita ng asawa niya at marahang pinisil iyon. Please. Mababang boses na wika niya. Lumambot naman ang mukha ni Greg at napabuntong hininga ito. Nginitian niya ito. Tumayo siya at siya na mismo ang nagsilbi ng pagkain sa asawa niya. Daniel, wag na wag ka magkakamali na ipakilala sa akin ang girlfriend mo. Baka matulad tayo sa kanila. Wika naman ni Rex na sinasabayan ng malakas na pagtawa ang sinabi nito. That will never happen, Rex. I trust my woman. At hindi ang isang kagaya mo ang magiging kaagaw ko. Matatag na wika naman ni Daniel. Bumalik ka lang ba dito sa Pilipinas para mangutya ha, Rex? Wika naman ni Ryan. Mas mabuting bumalik ka na lang. Oh shit! Namimiss ko talagang ginagalit kayo. Kasabay ng isang mahinang tawa. Napapailing na lang naman si Atty. Vasquez. Si Daniel naman ay panay lang ang nguya nito. Habang si Sander naman ay panakanakang sumusulyap sa kanya. Can we talk after this dinner, ha, Sander? We need to fix things. Kapagkuwan ay sabi naman ni Greg. Where do you want to fix it? Tanong naman ni Sander. Natigil siya sa pagsubo at napalingon sa asawa niya. Ngunit patuloy lang ito sa pagsubo at pagnguya ng pagkain. She felt a little bit nervous. Lalo pa at minsan na niyang nakita kung paano nito binugbog si Sander. Nagkatinginan naman sina Ryan, Daniel at Rex. Tila nangungusap ang mga mata ng isa't isa. Hindi na kayo mga bata, guys. Wika naman ni Felicity. Binitawan nito ang kubyertos na hawak at pinunasan ng tissue napkin ang bibig nito. Properly fix things. That's how gentlemen act. Napabaling lahat ng tingin naman kay Felicity. Tumawa naman si Daniel. Wow! Nagsalita ang may pakana nito.
Pupusta ako ng 500,000 for Sander. Ani uli ni Felicity. Napaubo naman si Rex at Ryan. At maging si Randolph ay bumulwak ang tubig mula sa bibig nito. Tumawa naman na malakas si Daniel. Okay, fine. 500,000 for Greg. Wika naman ni Rex. Natigil siya sa pagnguya at napakunot noo. Ano nangyayari? Bakit tila pinagpupustahan ng mga ito ang asawa niya at si Sander? How about you, Hon? Baling naman ni Felicity kay Randolph. Shit, Felicity. Sagot naman ni Randolph. Uminom ng tubig si Felicity at tinitigan ng mapang-akit si Randolph. You choose, Hon. Sander or Greg. If you win, I will lick your head. Sabay naman napaubo sina Greg at Sander. Shit. Wika naman ni Randolph. Why don't we just go home and lick each other? Okay? Ani pa uli nito. Sabay halik sa labi ni Felicity. It was a hot kiss. Nanlaki ang mga mata niya at napalingon siya kay Greg at lumunok. Napaingos naman si Greg. Later on, honey. Wika naman ni Felicity kay Randolph. Sabay haplos ng hintuturo nito sa labi ni Randolph. Ilang minuto pagkatapos ng dinner ay tumayo si Sander. Lahat ay nagkatitigan. Makahulugan ang titig ng bawat isa sa isa't isa. Tila naguguluhan naman si Violet. Hindi niya alam kung anong nangyayari sa paligid. Ilang segundo rin ang lumipas ay tumayo naman si Greg. Stay here, sweetheart. May gagawin lang ako. Babalik ako kaagad. Binigyan siya nito ng isang halik. Saka ito umalis. Tila naghuhurumentado naman ang puso niya. Hindi siya mapakali. Napabaling ang tingin niya sa mga kaibigan nito. They are just smiling. Oh, with a smile to be exact. No, hindi ito maaari. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib niya. Nagdududa siya. Tila may kakaiba sa mga ngiti ng mga kaibigan ni Greg. At tila hindi niya iyon nagugustuhan. Tila para iyon kina Sander at sa asawa niya. Tumayo naman siya. Excuse me. Pupunta lang ako sa comfort room. Pagpaalam naman niya rito. Violet. Tawag naman ni Ryan sa kanya. Tanungin mo na lang ang ibang katulong. Baka maligaw ka. Ani pa uli nito. Okay. Aniya sabay ngiti rito. You want me to come with you? Felicity asked. No need, Felicity. Thank you. Hinanap ng mga mata niya ang kinaroroonan ng asawa niya, ngunit hindi niya ito mahagilap. Dumaan siya sa gilid ng pool at lumihis papunta sa front garden. Have you seen Sandra earlier? Natigil siya sa paglalakad at bahagyang lumingon sa pinanggalingan ng boses babae. Dalawang babae ang nakatayo roon, malapit lamang sa pool area.
Sandra is here too. Pero bakit hindi niya ito nakikita? Is it true that she attempted to commit suicide? Nabasa ko yun sa newspaper yesterday. Napalunok naman siya at napabuntong hininga. Tama ba yung pagkakarinig niya? Sandra is attempting suicide? She felt suffocating. Tila siya sinasakal at hindi makahinga mula sa mga naririnig. Yeah. So it means it's true that Greg Velasco is having an affair? Who knows? Sagot naman ng isa. Tumawa ang isa sa kanila. Tawa na mapang-uyam. I saw him with someone. I think it's confirmed that Greg really has an affair. Or siguro naman, naghiwalay na sina Greg at Sandra. And she just can't accept it. That's why she attempted suicide. Hindi siya nakagalaw. She felt like she shouldn't breathe. Why does Sandra needs to commit suicide? She felt shiver all over her body. Dumagadagundong ang puso niya. Sinira niya si Sandra at nasaktan niya ito. Maaatim ba ng konsensya niya na may buhay na masisira kapalit ng kaligayahan niya? Muli siya napabuntong hininga at pilit na kinakalma ang sarili niya. Pilit niyang pinupuno ng hangin ang dibdib at gusto niyang huminga ng maayos. Ang kaninang paghahanap sa kinaroroonan ng asawa niya ay saglit niyang nakalimutan. She is with Greg when she attempted to suicide. Kaya ba walang dyaryo noong nakaraang araw? Kaya ba pati TV ay walang connection? Dahil ayaw ng asawa niya na malaman niya ang nangyari kay Sandra? Ano ang gagawin niya ngayon? Hawak ng isang palad niya ang dibdib habang kagat ang ibabang labi niya. Tumingala siya at pinikit ang mga mata at humugot ng isang malalim na buntong hininga. Alam ng Diyos kung gaano niya kamahal si Greg. At alam ng Diyos kung ano ang intensyon niya. At wala siyang intensyon na manakit ng iba. Ang tanging gusto lang naman niya ay mahalin siya ni Greg dahil mahal niya ito. You bastard! Hindi kalakasan na boses ang narinig niya mula sa harap ng hardin ng bahay. Unti-unti siyang lumapit sa pinanggalingan ng boses. Natigilan siya nang makita niya sa lapag si Greg. Minamasahe nito ang panga nito. Huwag na huwag ka magkakamali na saktan siya. Huwag na huwag ka magkakamali na paiyakin siya. Dahil kapag nangyari yon, gagawin ko ang lahat para makuha lang siya sa'yo. Tandaan mo yan, Greg. Duro naman ni Edward sa asawa niya. Nanlaki ang kanyang mga mata, kasabay ng pagtakip ng dalawang palad niya sa kanyang bibig.
You are a lucky bastard. Walang kahirap-hirap mo na nakuha ang bagay na matagal ko nang inaasam-asam. Bagay na pinapangarap ko. Ani pa uli ni Sander. Akmang tatayo sana si Greg, ngunit muli itong sinunggaban ng kamao ni Sander sa magkabilang panga nito. She can't move. Nanatili siyang nakatayo habang nakatakip ang dalawang palad sa kanyang bibig. Hanggang sa makita niya ang dugo sa mga labi ni Greg. Napahakbang siya at akmang tatakbuhin ang asawa niya. Ngunit isang malakas na puwersa ang humila sa kanya. Nang tingnan niya ang kanyang likuran, it was Daniel. Let them be, Violet. That's how gentlemen fix things. Ani nito habang bitbit ang kupeta ng alak nito sa isang kamay. Dinala ito sa labi at sumimsim. Mamaya makikita mo na magiging okay na sila, na tila walang nangyari. Pero Daniel, protesta naman niya rito. Magtiwala ka sa akin. Ani pa uli nito. Binaklas niya ang kamay na hawak sa kanya ni Daniel at akmang tatakbuhin ang asawa niya. Ngunit nakita niyang inabot ni Sander ang kamay ni Greg at tinulungan itong tumayo. I will make sure na hindi siya iiyak. At kung mangyayari man na iiyak siya, sisiguraduhin kong iiyak siya dahil sa tuwa at hindi dahil nasasaktan siya. Tila gusto niyang umiyak, ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili dahil sa narinig na sinabi ni Greg. Siguro itinago ni Greg ang nangyari tungkol kay Sandra upang protektahan ang kanyang emosyon. Anong gagawin niya ngayon? Kukumprontahin ba niya ang asawa niya? O magmaang-maangan siyang wala siyang alam? Siguraduhin mo lang. Marahas na wika naman ni Sander. Tumawa naman si Greg habang hinihilot nito ang panga at napapailing habang matamang nakatingin kay Sander. I love her more than anything in this world, Sander. She is my happiness, my light, and I will do everything to protect my happiness. I will do everything to stay in the light. Napaingos naman si Sander. Mabuti kung ganon. At masaya ako para sa'yo. Tinapik ni Sander ang balikat ni Greg. At alam kong kahit masakit, turo nito sa kanyang dibdib, tatanggapin ko pa rin ng buong puso. Kahit masakit. Dahil mahal ka niya. Tuluyang nalaglag ang luha na kanina pa niya pinipigilan. She is lucky and thankful. Despite being an orphan, she was surrounded by great people. Isa na doon ay ang Don, si Sander. His love for her is selfless. Nasaktan man niya ito ngunit nanatili pa rin siya nitong mahal. Pagmamahal na handang magpaubaya. How she wished na sana ganoon din si Sandra.
Kumusta naman ang sekretary ni Mr. Velasco? Natigilan siya nang marinig ang boses na iyon. Pamilyar sa kanya ang boses na iyon. Marahan niyang pinahid ang kanyang mga luha. It was Sandra. Sandra standing in front of her. She looked stunning in her black mini dress. Nakalugay ang mahaba at makintab na buhok nito. Hi, Miss Secretary. Sarcasm is visible in Sandra's voice. Are you enjoying your show? Ha, Violet? Are you enjoying your circus show while making me your clown? Napalunok naman siya. It's ended her fault. She deserves Sandra's eager. I'm sorry. Ang tanging nasambit niya. Wala siyang ibang tamang salita na mahagilap, kundi tanging paghingi lamang ng tawad. Are you still a virgin, Violet? Mariing tanong naman sa kanya ni Sandra. No. My husband took it from me a week ago, Sandra. Proud na sagot naman niya rito. I'm sorry. Yumuko siya at bumuntong hininga. Paulit-ulit siyang hihingi ng tawad kung kinakailangan dahil alam niyang nasaktan niya ito. Ngunit hindi niya hahayaan na insultuhin siya nito, lalo na ang pagkatao niya. She is the wife after all. She knew she needed to stand her ground. Nakita niya na taas noo ang asawa niya na ipakilala siya bilang asawa. So she will do the same. She will do protect her happiness. And Greg is her happiness. Taas baba ang dibdib ni Sandra. Maging ang mga daliri nito at kamay ay gustong ikuyom. Ngunit hindi nito magawa. Napatingin siya sa pulso nito na natatalian ng itim na laso. Nakaterno ng itim nitong mini dress.